Iba't ibang aspeto ng buhay ang ating nabigyan ng tulong sa paraan ng Ako Bicol Party-list. Sa katagalan daw ng panahon, ngayon lang sila nabigyan ng wheelchair na magiging kaagapay nila sa kanilang buhay, sa pang-araw-araw nilang gawain, sa pang-araw-araw nilang pagharap sa buhay. Ito, mga kaaksyon, mula kahapon, ang Ako Bicol Party-list ay namahagi ng mga libreng wheelchairs para sa ating mga kababayang nangangailangan nito. Para sa update, nasa kabilang linya natin ngayon si Sheila Medis, ang ating Tabang Patroller. Magandang hapon, Shi.
Yes, Ma'am Remy, magandang hapon po.
Sheila, kumusta ang nagaganap na pamimigay ngayon ng wheelchairs dyan sa Camarines Sur?
Yes, Ma'am Remy, nandito po ako ngayon sa munisipyo ng Goa at kakatapos lang po ng pamimigay ng walong wheelchair sa ating mga masuswerteng beneficiary.
Okay. Walong wheelchairs, meaning to say, walo na naman ang mga kababayan natin ang mabibigyan ng bagong pag-asa dahil dito sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party-list. So, sino-sino ang etong mga benepisyaryo na nakilala mo dyan, Sheila, para mabigyan itong wheelchair?
Ang Ma'am Remy, isa po sa nakilala ko ay si John Mark Enon. Siya po ay na-diagnose na may diabetic, kaya po pinutol yung kanyang paa. At maliban po sa kanya, ang kadalasan po na sakit ay stroke patient at mga ang matatanda po na hindi na po kayang makapaglakad.
Okay. So, iba't ibang aspeto ng buhay ang ating nabigyan ng tulong sa paraan ng Ako Bicol Party-list. At mostly sa kanila, mostly sa kanila ay mga stroke patients.
Yes po, Ma'am Remy.
Tama, Shi?
Opo. Yes po, Ma'am Remy.
Okay. So, sa pakikipag-usap mo sa kanila, kumusta naman etong pakiramdam nila dahil sila ay nabigyan na ba or mabibigyan pa lang ng wheelchair?
Nabigyan na po, Ma'am Remy, kanina lang po.
Ayon. So, ano yung naging reaction nila, Shi?
Opo.
At kumusta naman yung pakikipag-usap mo sa kanila? Ano yung pakiramdam nila dahil yung hinihingi nilang tulong mula sa Ako Bicol Party-list ay nasa katuparan at ayun, ay nasa kanila at magagamit na nila?
Ay nako, Ma'am Remy, nasaksiyan ko po yung kasiyahan po nilang walo dahil sa katagalan daw po ng panahon, ngayon lang daw po sila nabigyan ng wheelchair na magagamit po nila sa pang-araw-araw.
Ayon, so ibang klase talaga yung Ako Bicol Party-list, ano, dahil sa katagalan daw ng panahon, ngayon lang sila nabigyan ng wheelchair na magiging kaagapay nila sa kanilang buhay, sa pang-araw-araw nilang gawain, sa pang-araw-araw nilang pagharap sa buhay. Ngayon, Shi, kasama mo ngayon na si Sir Norvy Magtanong, ang Ako Bicol Party-list Coordinator dyan sa Camarines Sur.
Magandang hapon sa iyo, Sir Norby.
Magandang hapon po, Ma'am Remy, at sa ating po mga tagapanood, taga-subaybay, mga followers po ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Magandang hapon po sa ating lahat.
Okay. Sir Norby, nababanggit ni Sheila na 8 benepisyaryo ang nabigyan ngayon ng wheelchairs dyan sa Camarines Sur at Camarines Norte. Ngayon, ilan ba, Sir Norby, yung benepisyaryo mula sa Camarines Sur at sa Camarines Norte? Tig-ilan sila?
Po, bali po, ayan, nakapag-witness na naman nga po tayo at nakapagbigay naman po tayo sa ating po mga beneficiaries, sa ating mga recipients. Muli na naman tayong nakakita, Ma'am Remy, ng mga ngiti sa labi, ano po, with teary-eyed na tinatawag pag nakita mo yung mga beneficiaries natin o recipients na mayroon silang marireceive na bago at matibay at magandang klase pong wheelchair na magiging kasama nila at tuwang nila bilang sila po ay mga may problema or person with disability. Kaya ito po, nabigyan po natin sila ng wheelchairs. Ang Camarines Norte po, nakapagbigay po tayo din ng apat, Ma'am Remy. May natulungan po tayo ng apat na beneficiaries o recipients ng wheelchair. Sa Minalabac po, mayroon din po tayong tatlo. At dito po sa bayan ng Goa, sa kasalukuyan po, katatapos ng ating programa ng distribution, may walo po dito recipients na natulungan po natin. Sila po ay tuwang-tuwa. Dala, ano po, grabe po pasalamat nila sa Ako Bicol sa tulong po na binigay. Yung moral po nila ay talagang, oh, kumbaga sa ano, mataas yung kanilang moral dahil po sa mga tulong na naibibigay po ng gobyerno, lalo-lalo na sa Ako Bicol Party-list.
Okay. So tama ka dyan, Sir Norby, ano, etong tulong ng Ako Bicol Party-list na mabigyan sila ng wheelchair ay hindi lang ito basta wheelchair na magiging kaagapay nila, kundi eto din ay magpapataas ng kanilang moral bilang isang member ng society. Ulitin ko lang, Sir Norby, ano, dyan sa Camarines Sur ay 8 wheelchair ang ipinamigay ng Ako Bicol Party-list.
Opo. Bali po, tatlo po sa Minalabac at walo po sa Goa. 11 po dito sa CamSur, Ma'am Remy.
Ayun!
11 na wheelchair.
So 11 na wheelchairs dyan sa Camarines Sur.
Opo, opo. At apat po sa Camarines Norte.
Okay. So ibig sabihin, nadagdagan ng 3.
Opo, opo.
Okay.
Nadagdagan po ng tatlo. Kanina pong umaga nakapagbigay po tayo ng tatlo doon sa bayan ng Minalabac. At 8 piraso naman po dito sa bayan ng Goa. Bali 11 po.
Okay, so barley 11. So pagkatapos dyan sa Camarines Sur, tutulak kayo sa Camarines Norte.
Tapos na po ang Camarines Norte po. Tapos na po tayo doon kahapon po.
Ayun, napakabilis talaga, no?
Yes.
Talagang ang Ako Bicol Party-list ay talagang ora mismo ang tulong sa ating mga kababayan. Hindi na kailangan pang patagalin, hindi na kailangan pang patulugin ng ilang araw yung wheelchair para lang maiabot doon sa ating mga kababayan. Kung hindi, talagang ora mismo na ibinibigay ito sa ating mga kababayan. So para sa kaalaman, Sir Norvin, ng ating mga kababayan, paano ba maging benepisyaryo ng libreng wheelchair mula sa Ako Bicol Party-list?
Ito po, para po sa kaalaman ng lahat po, ano, para po ma-inform din po yung mga kababayan natin lalo dito sa CamSur. Ang bawat bayan naman po, meron naman po tayong mga barangay coordinator at municipal coordinator. Pwede po kayong lumapit sa kanila, pagbigay alam po sa kanila kung ano man po yung pangangailangan na pwede po maibigay din natin. Tayo naman po, as long ang mga programa and services ay align or yung nire-request nilang pangangailangan nila ay align din sa ating mga program and services, we never hesitate to help po our Filipino people and Bicolanos. Tutulong po tayo.
Okay. So ibig sabihin nito, Sir Norby, lahat ng mga kababayan natin na lumalapit sa Ako Bicol Party-list dyan sa Camarines Sur na humihingi ng wheelchair ay lahat naman nabibigyan.
Ito po naman ay may listing na tinatawag, Ma'am Remy, ina-assess din natin, ini-evaluate. Meron po kasing mga recipients na hindi naman po talaga need yung therapy, yung wheelchairs, pero baka po after noong gagawin nilang proseso pa, baka pwede doon sila natin mabigyan. Yung nire-request naman po, nilalagay naman po natin doon sa ano, as long na priority po ito, ay binibigay naman po agad natin, Ma'am Remy.
Ayon. So yun dapat yung dapat isipin ng ating mga kababayan at dapat tandaan na hindi ibig sabihin na hindi sila nakakapaglakad ay kailangan talaga nila ng wheelchair. Meron kasi mga assistive device na hindi naman talaga wheelchair, kung tungkod or kung ano pa man na inirekomenda talaga ng doktor para sila ay makapaglakad.
Tama po, tama. Hindi po kasi pwedeng doon na lang maging dependent po yung isang ano natin.
Okay.
Depende po sa case, ano, Ma'am Remy. Kasi kung hindi naman po kailangan ng wheelchair, kailangan ma-therapy kaagad siya. Ibigay natin dun sa karapat-dapat na magkaroon ng wheelchair kasi baka yun pong tao na yun ang mas nangailangan kumpara po dun sa dahil may request na yun pala after 1 week, 1 month, makakaano lang naman siya, makakapaglakad dahil may therapy kailangan pa.
Okay.
Pero po we are open naman po, we are open naman po para evaluate po yung beneficiary natin kung qualified or not qualified.
Okay. May nababanggit kayo, Sir Norby, na dapat qualified at kung hindi talaga dapat, hindi naman qualified, eh hindi dapat mabigyan ng wheelchair kung hindi yung kailangan niya talaga. So ngayon, Sir Norby, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po yung mga dapat nilang gawin para po ay kung kinakailangan nila ng wheelchair ay matugunan po ng Ako Bicol Party-list?
Opo, ganito po ang atin naman pong mga coordinator ng mga bawat bayan. They are informed naman in, not trained, I mean, they are aware, informed, and may knowledge po sila paano po mag-identify po ng mga magiging recipients po. Ayun na lang po. Pagdating naman po sa medical, kung ano man po yun, kung may requirement po yun ng medical certificate or any, if needed po yun, pwede po natin hingin yun para po mabigyan natin sila ng wheelchair. Pero kung nakikita naman po natin talaga, ito naman po ay karapat-dapat na mabigyan kasi base po doon sa pangangailangan niya, na-evaluate po ng ating coordinator, ng mga ating po mga municipal coordinator and barangay coordinator. Agad-agad naman po, maibibigay naman po natin. Pero again po, hindi naman po lahat pwedeng mabigyan. Pero po as long na talagang kailangan at priority po ito bigyan, Ibibigay na po natin.
Ayon. Maraming maraming salamat, Sir Norby Magtanong, ang Ako Bicol Party-list Coordinator dyan sa Camarines Sur, at Sheila Medes, ang ating tabang patroller dyan din sa Camarines Sur. Maraming maraming salamat po sa inyo.